Ano yun? Tinapon niya yung kanya. Ano yun? Yung espada niya yata yun. Ala, putang ina, sakit. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry! Ayun, puta.
Ay, tanga mo!
Ba't kasi fighter binibigay sa akin? Putang ina naman, oh!
Hoy, bad yun ha.
Kung naghahanap ka talaga ng gulo, papakita ko sa yung gulo. Ano, gusto mo talaga ng gulo? Lumapit ka dito! Gusto mo ng gulo? Ano? Lapit! Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo, ha? Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo, ha? Ikaw masyado kang kan eh. Oh, ano, ha?
Lakas mo!
Times 10. Putang ina, ba't fighter yung binibigay sa akin? Napakakupal naman nito!
Boom deserve.
Tang ina, min! Bubong puta. Sino to?
Obvious ba?
O, sige, banatin nga ba? Turuan mo ko, Lolo.
Gago!
Turuan mo ko, tay! Paano ba to, tay? Sprint dapat. Puta. Ang baba ng kan ng sprint dito. Yung sprint lang yung kan. Parang, I think kulang yung sprint, pre. Yung kan, bilis.
OA talaga.
Dapat dagdagan pa nila ng mga 20% para magamit talaga yung sprint.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Para maging useful talaga siya, no? Para matawag talaga na sprint. Kasi yung sprint niya, tingnan nyo, ha? Ang kanang takbo niya, eh, oh. Oh, yung sprint niya, oh. Parang mahina eh. Mahina yung sprint eh.
Bobo ka kasi.
Ano ba first skill niya? Ano yun? Putang ina, umutot ako, ang bango. Ay, parang tae. Bastos ka! Ano yun? Ano ginawa niya? Ah, parang... Ano yun? Tinapon niya yung kanya. Ano yun? Yung espada niya yata yun. Ala, putang ina, sakit. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry! Ayun, puta.
Ay, tanga mo!
Ba't kasi fighter binibigay sa akin? Putang ina naman, oh!
Hoy, bad yun ha.
Wala akong na-practice na fighter na hero eh. No, ba't kasi putragis na yan? Ganun talaga pag... Ay, nanguhook! Putang ina, nanguhook pala to eh. Lagago.
An enemy has been slain.
Putang ina, di pa nahook. Nanguhook pala to, pre. Nanguhook.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ang laki ng espada niya kasi lugi tayo dito. Ano yun? Ano yan? Maso pala yan, oh. Maso pala yan eh. Oh, gigil na gigil, oh. Gusto mo talaga magbakbakan tayo, ha? Gusto mo talaga? Ako, pinipigilan ko lang sarili ko, pero kung gusto mo, kung naghahanap ka talaga ng gulo, papakita ko sa yung gulo. Ano, gusto mo talaga ng gulo? Lumapit ka dito! Gusto mo ng gulo?
Ano?
Lapit! Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo, ha? Gusto mo ng gulo? Gusto mo ng gulo, ha? Ikaw masyado kang kan eh. Oh, ano, ha?
Lakas mo!
Yan ang sinasabi ko sa'yo, huwag kang pagulo-gulo sa akin. Talagang bubugbugin kita, boy.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ganda pala yung second skill, pre. Ay, yung passive niya yata maganda.
Oh. Ayun, wasak agad, oh. Ang lakas pala nito, eh. Malakas pala to, pre.
Obvious ba?
Tapos di pa tayo gumagamit ng kano. Nang hook pala to. Oh, yan, oh. Pak, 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 pak. Oh, ano, ano. Oy, ay. Wala, gago, tinali niya. Maganda yung last kill. Tinali niya, pre. Putragis, di nakagalaw, eh, no?
Talaga, Charmin?
Tinali niya, pre. Uy, patay yung kasama natin.
Let me show you the power of...
Ay!
You have been slain.
Bobo ang puta.
Okay pala yung last kill niya, no? Parang maglalagay siya ng poste tapos itatali niya. Parang mag-aalaga siya ng baboy.
Bobo ka ba?
Ganon pala yung last kill niya.
Enemy has been slain.
Tinatamad kasi ako mabasa eh. Basta makita ko lang yung skill, goods na ako eh. Wala na akong pakialam kung anong mga birada niya yan.
Hindi, wow.
<laughs> Ano, oo. Ikaw ba, no? Hindi man sa kinaka, no? Pero talagang sumusubra ka na eh, no? Sumusubra ka na eh. Hindi kita inaano ah, pero talagang Uy, uy, uy!
Your team has destroyed a turret. You have been slain.
Tangina nga minion yan! Minion lang makakatalo sa akin!
Tatamaan kita.
Hindi mo pwede may combo to. Eh, may dealing damage pala oh. Wala kang takas sa kanya dito, pre. Pag alam mo to gamitin tong hero na to, si Lolo, si Uncle.
Ayoko eh!
Kailangan niya lang ng proper training. O, di ba? Proper training. Ayan, manguhok tayo, manguhok tayo. Eh? Ay, gagi, di niya na-hook pag nasa loob. <laughs> Nabubunggo sa pader, pre.
Wala akong pake.
Pwede na ako bibirada doon. Pwede na ako bibirada doon, pre. Ayan, oh. Sample ganyan, oh. Sample ganyan, oh. Siyempre, bilang isang malakas mag-hook. Bilang isang malakas mag-hook, ha? Bilang maglakas na hook, ha? Oh, ano, ha? Agay! Putang ina, tinali ko na yun, eh. Nakatakas pa.
Bobo ang puta.
Dito lang tayo sa taas.
Your team has destroyed a turret.
Taas lang tayo. Wala tayong pakialam sa kanila dyan. Halika dito. Tangina ka. Kanina ka lang eh. Kanina ka lang eh. Kanina lang kayo eh. Kanina, halika kayo dito. Halika kayo dito. Halika kayo dito, ha? Ano, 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 ha? Ano, ano, ha? Ano, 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 ha? Ano, ano? Ano, matapang kayo, ano? Ano, ha? Ano, ha? Ayan na yung kasama ko. Ayan na. Oh, ano, ano, oh. Oh, ano, ano. Sige, takbuhin pala kayo eh. Mga takot pala kayo eh. Tatapang yung susugod tapos tatakbo kayo.
Lagi na lang kami nag-a-adjust kami na sa nagbibigay saya.
Ay, sus. Ako nga, hindi nga ako natakot eh. Ay, nabangan ko pa kayo eh. Itong hero kasi na to, dapat talaga to bakbakan eh. Pwede sana mag-dash, no? Pag di sana tatama, magdadash sana.
Mindset ba? Mindset?
Hook god, hook god. Ah, gusto mo talaga. Gusto mo talaga pumapalag, ha? Ako, patayin niyo yan, patayin niyo yan!
Oops, I missed.
Meron palang mob speed. Gagi, ang tagal ng stun, no? Pag na-hook mo, no?
OA talaga.
Ang tagal ng stun. Be, check na natin. Ay, ilang naman. Kala ko matagal.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
An enemy has been slain.
So, susugudin ko na to. Sisigudin ko na to.
Ano paki ko?
Susugudin ko na to. Susugudin. Diba?
Magaling kang kupal ka.
Yun sa taas pa. Grabe, ang tagal. Walang lifesteal. Dapat merong lifesteal, pre, no?
Ulol.
Kahit man lang dapat ka, no? Eh, meron siyang lifesteal, pero ang baba.
Legendary.
Grabe, puro legendary, oh. Lakas ng kasama.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Di na yata yan natutulog, eh.
Everything seems easy.
Killing spree.
Entire school of thought.
Your team has destroyed a turret.
Iyoko yan, iyoko yan. Ako bahala mag-hook. Tapusin na natin. Tangina, ang bulok ng hero ko.
Team has destroyed a turret. Legendary.
Tapusin na natin, supot!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Ay, gago. Pangit ng hero ko. Oy, kay Tyron Joseph Galo. Hello po. Kay Paolo. Ano yun? Kay Levi Galvez. Shoutout kay Cipri. Salamat sa pag-share natin. Thank you so much.